Wala tayong pang budget, so buti na lang may tinira pa, no? And yung hinulog-hulugan natin na alkansya, pero kailangan kong buksan para may panggastos. So hindi pa namin dapat bubuksan and kukunti pa lang. So para may pang budget lang. So yung mga baby ko <laughs> mukhang wala silang pang foods nila. So o-open ko to para may panggastos kami. So hindi pa namin sabi ko nga, sige, buksan na natin yan. Ay, saan tayo para makapagsimula uli. And may pang baon-baon, lalo na bukas. And may school-school yung bulinggit ko. So ayun mga guys. <laughs> Wawa naman yung mga baby ko. Eh, dede na lang siya sa kay mama niya. So si Mr. Kilabot eh. Kulang tayo and basta, ito nga sinasabi ko, yung may mga natatabi tayo na paunti-unti, o-open ko lang para meron tayong pangkain-kain and wala pa tayong ulam. So <laughs> pati kasi yung sahod ko kahapon, eh, nakuha rin, nanakaw din. So ito muna, bubuksan ko na. So dito muna tayo, and open ko na kung magkano rin to. So hindi pa naman natin upset na bubuksan to, pero kailangan ko na itong buksan. So mahilig kasi yung kami nito is mag-ipon dahil kailangan din namin to para sa mga baby na once time na ayan, wawasakin na natin guys. Wait lang baby. Bumaba yung anak ko. Ayan. Kasi kami yung meron kang kinukutkot. So kailangan dito. Di ko pa naman talaga ito bubuksan pero wala eh. No choice tayo na wala yung ninakawan tayo. So ayan. Ayan. Cham, oh, kukunti lang to Cham. Tulad doon Cham. Ayan. Ayan. Oh. So ayan Cham, oh, kuha na.
Kuha ka na.
Kuha na, may pangbaon na si Kuya Cham.
Eh, ano mo yung 250? Para 50 ang araw niyo.
Oh, tabi na natin yung 50 ang araw baon, 250.
250.
So yung ano is pambiling bigas. So hindi pa talaga na lahat ngayon ang bilhin namin guys ng panggastos namin is naunahan pa kami ng magnanakaw kagabi. So ito, yung halagang ito na lang. Wala pa yata ito. <laughs>
Wala pa 1,000 ata yan. Meron na na, sobra.
Meron na, sobra na to. Ayan. Oh, hawak mo. Ay, Sam, tulong ka, Sam.
Ano?
Ay, sino 50 sa'yo, Sam?
Oh, baon mo to ha. Sa loob, Lunes hanggang Biyernes.
Wala.
Oh, baka isang araw lang yan ha. Itabi mo, 50-50 lang kukunin mo.
Panibago and simula ulit tayo guys.
Kada araw, 50, kada araw, 50. Itabi mo na yan.
So, yung sipag tiyaga natin, wala.
Ay, ano itong ano, 50-50 para 50-50 yung
Ito, back to zero tayo. <laughs> Parang mangungutang tayo nito ng cellphone para may panggawa tayo ng video, pero
ay, hindi mo nalapitan si
wala.
Parang nalapitan si Karen.
Walang wala tayo. So, ito mamaya kasi guys, isasauwi ko na yung cellphone. So, kahit pa paano, nakigamit muna tayo. Ayan.
Magkano lang to guys, pero makakasurvive na kami nito sa pang-araw-araw na pangkain, pambaon.
Meron ng baon sa. Kailangan marunong ka magtipid ha, araw-araw. O, kukunin ni Sarah Jaya dyan.
950. Ayan, pang budget na tayo. Kahit pa paano guys, back to zero, may pang budget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 10. Ayan, 2K na rin. And 1, 2,
Ay, sa sapatos ito kagabi.
1, 2, 100, 2, 2, 6, 2, 6, 50. Meron mo nito. 2, 6. Ayan. 2, 6 na tayo. May pang panibago and pambiling pagkain ni baby and pang gatas-gatas, pang purse. So, di kaya to pero mag-work tayo and doble kayod na naman tayo. So, mamamasada na naman tayo nito guys. So, lahat ng mga kinikita na rito pampapasada, isinuhulog-hulog namin dito para meron kaming dinudukot. Pero para sa ano to, yung may gusto kaming bilhin na mabibili namin.
Meron ako.
Ayan, wala. Open. Oh, kunin mo, bilangin mo to kuya. Yung tigbe 20. Ayan. Lapit mo. 5, 200, 300, ito pa, 400. Ito, ilan to? 1, ayan, 500. Oh, 500 yung ano, ito. Ano yung may bukang sa 20?
Igi.
Ayan, okay na ito. Ayan. 600. Bale na may higit 3,000 rin siya. Mga 360 po. Ayan. Pero yung tig sa 10. So, ayan mga guys, back to zero. And pinagkakaguluhan namin ni baby and ng mga bulinggit ko para may pang-open and may panggastos ulit kami. So, sisipagin pa ulit natin. Pero ipapasuggest natin yung mga ganako niya. Pero kukuha pa tayo ng lead. Okay lang, okay lang. And hayaan nyo lang guys. So,
Nine. Ma.
hindi man tayo nakikipag-away, hindi man tayo nakikipag-ano. And kailangan pa rin natin na disiplina. And ayun, mukha man tayong sinasabi nga nila, mukha tayong adik. Ayan po. Pero para sa mga baby ko, and hagod na hagod lagi tayo sa trabaho. And thank you, thank you. And maraming salamat sa ating comment section. Shout out po sa inyong lahat. To all my followers, to all my friends. To shout out po sa ating 1 million na followers.
No.